Hello everyone! Ako nga po pala si Janet Moreno, Tubong Laguna at kasalukuyan po ako naninirahan dito sa the Netherlands. Graduate po ako bilang isang guro sa Pilipinas. Dahil sa language barrier, paglilinis ng mga bahay ang naging puhunan ko. Dahil sa abroad, hindi po uso ang isa lamang ang nagtatrabaho, lalo na ngayon sa mahal ng bilihin. Akala ko po, dagdag na trabaho ang solusyon para maging sapat ang kinikita. Pero pagod ang katawan at halos wala ng oras sa pamilya. Kaya hinanapan ko po ito ng paraan para madagdagan ang kinikita ng hindi nasasakripisyo ang panahon at oras sa pamilya, lalo na sa aking anak. Nang minsan po, shinare to sa akin ng isa nating kababayan mula sa Canada na dating truck driver at nakapagretiro sa edad na twenty-eight nang dahil sa negosyong ito. Kaya sinabi ko sa sarili ko, kung nakaya niya, kaya ko rin. Kaya inaral ko po ang negosyong ito kahit wala po akong alam, lalo na pagdating sa technology at hindi ganun kagalingan pagdating sa pagsasalita ng Ingles. Dahil pwede mong gawin ang negosyong ito kahit nasa ang bansa ka. Dahil legitimate at taxable ang negosyong ito, hindi mo na poproblemahin ang mga tools, ang pagsagot ng mga inquiries dahil sagot yan ng ating system. System na rin po ang bahala para hindi mo kailangan magbenta o mangumbinsi ng kakilala o kaibigan o pamilya. Kaya kahit busy tao ka, kayang-kaya mong gawin ang negosyong ito. Kung sa tingin mo ay makakatulong ang ganitong klaseng negosyo para sa'yo at lalong higit sa iyong pamilya, i-message mo lamang po ako. So yun lamang po at God bless you.